Magandang araw! Magluluto naman po tayo ng adobong pusit. Painit na po ako ng kawali, tapos lagyan natin ng mantika. Yan, nilagay ko na po yung mantika. Tapos, sunod po natin ay luya. Gisa po natin mabuti para matanggal yung lansa ng pusit. Tapos lagay po natin yung sibuyas tsaka bawang. Gisa-gisa na lang po mabuti hanggang sa maamoy yung mabangong aroma. Tapos lagyan na po natin ang paminta. Halu-haluin para mabango. Ayan. Lagay na rin po natin yung pusit. Ayan. Madali lang po maluto ang adobong pusit. Tapos lagyan natin ng toyo. Tapos lagay po natin ng siling maanghang. Tapos halo-haloin natin. Huwag natin masyadong lutuin yung pusit kasi kapag maluto masyado, magiging makunat siya. Ayan. Lagyan natin ng pampalasang betchin. Ayan, tapos, lagyan na po natin ng suka. Tapos, tikman po natin. Ayan, hindi ko po nilagyan ng tubig pero nagtubig siya. Yan na po yung aking adobong pusit. Luto na po siya. Mga apo. Thank you sa inyong panonood. Salamat sa pag-subscribe and follow sa aking YouTube channel. Bye-bye! Adobong pusit.